Heyo, heyo mga katigangs. Sabi ng anak ko, dugay na raw na hindi nakapunta rito sa BK, Burger King. Kaya sabi ko, okay, mag-drop by tayo sa Burger King. Kaya andi dito kami. Ito yung talagang palagi naming ano, ino-order. <laughs> Yung malalaking ano. Eh, sabi ko, <laughs> ilang may isang litro yata itong ano, na one to sawa rin yan. Bago umuwi, nagre-refill pa. At saka ito, tig-isa kaming Whopper. Humingi ako ng ano, ng ito kasi yung paborito ko talaga eh. Yung ketchup at saka yung mayonnaise na sausawan ng french fries. Kaya ngayon, wala tayong gagawin pa kundi kainin natin yung ano, yung binigay nila. <laughs> Yung kinuha kong ano, diet yan. Diet Coke yan. Yung kinukuha ko pag ano, soda, puro diet. Okay, dok, yung mga katigang. Lamon na. <laughs> Walang tao masyado, ayan. May isa dyan. <laughs> Nakararating. Okay, okay, bye-bye.